Ah, ganito?
Sa ano, mga gamit sa cabinet guys, bago siya ayusin. Ito guys, hangin. Ito guys ay planer. Ay grinder. Yan. Ito naman guys ay grinder. Grinder pa rin siya, kaso lang ito yung ano dito sa semento yan guys, pang tiles. Ito naman ay circular saw. Yan. Itawag dyan. Ay pitik. Pang ano, sa ano, pang pantay. Ito pala guys, pang guhit. Yan. Pitik din yan siya. Guhit lang yan. Naman guys ay gaba sa laminate. Naman guys ay screwdriver. Yan. Diyan guys. Gawa namin guys. Yan. Plywood. Tapos, yan, naka-affix na laminate.
Ay, itsura niya.
Itsura niya guys, sa laminate. Guys, yan, yung itsura niya. There. Tapos ito ay gunting. Gunting sa ano guys. Tsaka ito ay pliers. Ito ay pit. Long nose. Martilyo. Tsaka vice grip. Shearing tape. Ito ay vice.
Hindi walang ganda, ah.
Lang. Screwdriver flat. Ano, gabas. Ito naman ay screwdriver Philip. Yan. Yan itong gamit namin guys, pang ano sa mga ating gamit sa ano guys, sa ating box. Cabinet. Yan. Ito naman ay pako. Siyempre, hindi mawawala sa atin yung lapis. Yan. Mga disc. Yan, guys.
Guys, ay maglagay kami ng rugby para dito sa ating paglagyan nito.
Dami. Lagay ko sa pikas. Doon, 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 doon ka doon. Masyado marami yung nilagay mo. Salpak ako ganyan eh. Pwede mong alcohol eh.
Siya guys. Ganito siya ng ano, rugby para idikit natin yung sobra naman guys, nilagay ko siya dito sa ating pagdikitan. Ayan. At kailangan guys ay importante dito sa gilid. Ayan. Diba guys? Bilis naman din siya pag matuyo. Dikit-dikit. Ayan siya guys. Ayan. So guys. Ayan. Diba? Ganyan lang yan guys. Ganyan ang technique niyan guys. Technique. Ganyan ang kailangan importante sa gilid para yung laminate natin, importante dito sa gilid para maano yung laminate, hindi siya tutuklap. Ayan guys. Ayan gagawin guys. Tuyuin muna bago ilagay. Yan. Mabilis lang din siya matuyo. Pagkatapos niyan, lagyan ng kahoy para sulit siya dikit. Yan guys. Ganyan lang yung ano guys. Siya ka husan siya guys. Angat ang isa.
Tapos, kukunin, ganyan. Oh. Diba guys? Ganyan lang. Kaso lang masilan lang tong ano, laminate na to guys. Masilan, isang ganun lang, crack agad. At daganan para ano guys, para dumikit. Yan siya guys. Yung isa. Yan. Guys. Ito lang siya paggawa. Pantay siya para pag hindi siya pantay, wala nang ano, wala nang tawag niyan. Hindi na siya pwede ibalik. Kasi nakadikit na. Yan. Oh. Ganyan siya. Aking didikitan. Yan. Para yung maliliit yan guys, yung sa gilid. Yung gawa-gawa namin kahapon. Yan. Ano, nilagyan ng rugby at didikitan namin siyang ganyan. Hindi siya, ano. Ayan siya guys. Guys, iipitin para dikit na dikit yung ano, yung dikit. Yan ang ano naman guys, ginawa namin. Yan. Cabinet sa aming ginawang clinic. Yan.
Punto dito, kabilaan kasi ang lagay. Lagay siya ulit dito. Ayan. Tapos ito yung gawa ng iba. Ayan. Kabilaan. Lagyan ng ayan guys. Kabilaan, lagyan siya ng rugby. Ayan na.